Magandang araw kaibigan. Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay ang pelikulang Coco, na pinalabas sa taong dalawang libo't labimpito. Halina't atin ang simulan. Ikinwento ang family history ng Riveras na nagpapaliwanag na ang matriarch nitong si Imelda ay asawa ng isang music hero na iniwan siya at ang kanyang anak na si Coco upang ituloy ang isang karera sa musika. Para suportahan ang kanilang pangangailangan, ay naisip niya ang paggawa ng sapatos na kalaunan ay naging negosyo ng pamilya, at nagsimula ng tradisyon na hanggang ngayon ay ipinagbabawal ang musika sa Riveras. Ang kanyang apo sa tuhod na si Miguel, labindalawang taong gulang, ay nakatira kasama si Coco na kanyang matandang lola sa tuhod, at ang iba pa sa kanyang mga inapo sa maliit, kathang-isip na Mexican na nayon ng Santa Cecilia. Palihim niyang pinangarap na maging isang music hero tulad ng kanyang idolo, ang yumaong si Ernesto de la Cruz, isang sikat na mang-aawit at bida sa pelikula na namatay sa isang pagtatanghal ng aksidenteng naibagsak ng isang manggagawa sa entablado ang isang higanteng kampana sa kanya. Si Miguel ay nagtatago ng isang lihim sa tagwa na may maraming memorabilia mula kay De La Cruz at siya ay pinanghihinaan ng loob dahil sa kanyang pamilya tungkol sa pagiging isang music hero. Aksidenteng nasira ni Miguel ang larawan ni Imelda na kinunan kasama ang kanyang asawa at isang sanggol na si Coco sa gitna ng pamilya ni Ofrenda. Ang kanyang asawa, na ang mukha ay napunit, ay hawak ang gitara na sikat na ginagamit ni Ernesto. Sa conclusion na siya ang apo sa tuhod ni Ernesto, si Miguel ay lumakas ang loob na ipakita sa kanyang pamilya na siya ay isa ring music hero, na mahigpit na ipinagbabawal sa pamilya Riveras. Sinira ng kanyang abuelita ang kanyang gitara nang subukan niyang kumbansihin itong makita siyang tumugtog, dahil sa nangyari ay nasaktan si Miguel at umalis. Kahit wala na siyang gitara ay pumunta pa rin siya sa talent show para sumali, ngunit sinabihan siyang maghanap ng kanyang gitara na magagamit sa show. Nang katagalan, naiisip ni Miguel na nakawin ang gitara ng music hero na kanyang idolo mula sa kanyang mausoleum upang gamitin sa palabas. Nang siya ay nakapasok na at nakuha ang gitara, ay tumugtog siya ng magic chord at biglang humangin. Nang mapansin ng mga tao na nawawala ang gitara ay pumasok sila upang alamin kung bakit nawala. Si Miguel ay natakot kaya iniwan niya ang gitara sa loob ngunit nalaman na hindi na siya nakikita o nahahawakan ng mga tao. Pero si Dante ay nakikita siya, isang asong kalye na kanyang kinaibigan. Napansin na lang ni Miguel na nakikita niya ang kanyang skeletal dead relatives na bumibisita sa Land of the Living ngayong holiday, at nakikita nila siya. Naniniwala silang may kaugnayan ito sa kawalan ng kakayahan ni Imelda na tumawid sa tulay patungo sa mundo ng mga buhay, at naisip nilang dalhin si Miguel sa lupain ng mga patay upang lutasin ang palaisipan. Nang sila ay dumating nalaman nilang hindi maaaring tumawid si Imelda dahil inalis ni Miguel ang kanyang larawan sa ofrenda. Higit pa rito, napag-alaman na kailangang maibalik si Miguel sa Land of the Living bago sumikat ang araw, o siya ay magiging isa sa mga patay. Sinabi sa kanila na si Miguel ay makakabalik sa mundo ng mga buhay sa pamamagitan ng pagpapala ng isang miyembro ng pamilya tulad ni Imelda. Binigyan niya si Miguel ng kanyang basbas sa kondisyon na talikuran ang kanyang mga ambisyon sa musika.
Nang matanggap niya ang pagpapala, agad na nakabalik si Miguel sa tunay na mundo, ngunit sinuway ni Miguel ang kondisyon at nagmadaling kunin ang gitara. Si Miguel ay muling bumalik sa mga patay, at ang kanyang pamilya ay nagulat sa bilis ng pangyayari. Si Imelda ay humihiling sa kanya na tanggapin ang kanyang mga kondisyon, ngunit tumanggi si Miguel at tumakas upang hanapin si Ernesto, sa pag-aakalang makakakuha siya ng basbas mula sa ninunong iyon ng walang ganoong kondisyon. Nakatagpo ni Miguel si Hector, isang down-on-his-luck skeleton na nagsabing minsan niyang nakasama si Ernesto at namatay habang kumakain ng chorizo, Mexican-style sausage, at nag-alok na dalhin si Miguel sa kanya, kapalit ng pabor sa paglalagay ng kanyang larawan, isang ofrenda para makatawid siya sa Flower Bridge para makita ang kanyang anak na sinang-ayunan naman niya. Upang maisagawa ang plano, pininturahan ni Hector ang mukha ni Miguel upang magpanggap bilang isang kalansay. Pinuntahan nina Miguel at Hector si Frida Kahlo, na nagsasabi sa kanila na maaari nilang makita si Ernesto kung mananalo sila sa isang talent show upang maging kanyang opening act. Si Hector ay nagtungo sa kanyang kaibigan na si Chicheron upang manghiram ng gitara, na kumukupas dahil wala na siyang natitirang mga kamag-anak na nakakaalala sa kanya. Si Chicheron ay nawala sa Land of the Dead pagkatapos nitong mag-request ng isang awit kay Hector. Napagtanto ni Miguel na si Hector ay nasa panganib na makalimutan ng mga buhay, at gusto niyang ibalik ni Miguel ang kanyang larawan sa kanyang mundo upang magamit ito ni Hector para bisitahin ang kanyang anak sa huling pagkakataon, bago siya nito makalimutan. Samantalang si Imelda ay desidido na hanapin si Miguel kaya ipinadala niya ang kanyang spirit guide na may pakpak na Jaguar Alebrije Pepita para hanapin siya. Hindi nagtagal ay dumating na sila sa patimpalak, na pagpasyahan ni Miguel na tumugtog ng Remember Me, ngunit matapos makita ang dami ng mga performer na kumakanta rin ng kantang iyon, nagpasya siya sa Un Poco Loco. Noong una ay kinakabahan si Miguel ngunit nagawa niyang manalo sa paligsahan, ngunit pagkatapos ay nahanap siya ni Pepita at ng mga Rivera at kailangan niyang tumakas, at ngayon ay galit si Hector na nagsinungaling si Miguel sa kanya na si Ernesto ay ang kanyang tanging kamag-anak. Si Miguel ay na-corner ni na Imelda at Pepita, ipinagtanggol niya na hindi niya tatanggapin ang pagpapala nito kung hindi nito hahayaan na gawin niya ang isang bagay na labis niyang minamahal at hindi niya maintindihan kung paano ang pagiging isang music hero, ngunit pinatunayan niyang mali siya sa pamamagitan ng pagkanta ng Ranchero Ballad. Sinabi niya sa kanya na mahilig siya sa musika at sa tuwing tumutugtog ang kanyang asawa ay iyon lang ang kailangan niya, ngunit pagkatapos nilang magkaroon ni Coco, naging mas mahalaga ang kanilang anak kaysa sa musika. Sinubukan muli ni Imelda na manipulahin si Miguel, na tumanggi at tumakbo, na pakiramdam na ang kanyang pamilya ay hindi kailanman susuportahan ang kanyang hilig. Bagamat lumalabas na hindi na talaga nakikipag-usap si Hector kay Ernesto, nagawa ni Miguel na makapasok sa bonggang party ng singer sa tulong ng mga kakilala niya. Ipinakilala ni Miguel ang kanyang sarili kay Ernesto, na masayang tinanggap siya bilang kanyang apo sa tuhod.
Ang dalawa ay nagbubuklod sa party at naglalaro ng magkasama, ngunit nang si Ernesto ay magbibigay na sa kanya ng kanyang basbas, pumasok si Hector sa party at hinarap si Miguel, na naramdamang pinagtaksilan, na ang bata ay tumalikod sa kanilang kasunduan. Sa paghaharap, itinuro ni Miguel ang isang detalye na nag-udyok kay Hector na matanto na ang kanyang pagkamatay ay sinadya, na may eksena mula sa isa sa mga pelikula ni Ernesto. Napag-alaman ni Miguel na sina Ernesto at Hector ay dating magkasosyo sa industriya ng musika. At gusto na ni Hector na bumalik sa kanyang pamilya, ngunit si Ernesto ay hindi isang manunulat ng kanta at hindi makakapagtrabaho kung wala ang kanyang mga kanta, kaya ginawa ni Ernesto ang hindi maiisip, nilason niya si Hector sa paglalagay nito sa tequila. Pagkamatay ni Hector, ginamit ni Ernesto ang kanyang mga kanta at ang kanyang gitara para sumikat. Kinuha ni Ernesto ang larawan ni Hector, ipinagkanulo ni Ernesto sina Hector at Miguel at inilagay sila sa isang cenote pit. Sa cenote, sinabi ni Miguel kay Hector na tama siya at nag-aalala si Miguel na dapat ay nakinig siya sa kanyang pamilya at na hindi niya mapagkakatiwalaan si Ernesto, ngunit nang magsimulang maglaho si Hector, sinabi niya kay Miguel na nagsisimula ng kalimutan siya ni Coco. Ipinakita ni Miguel ang larawang kinuha niya mula sa ofrenda, at napagtanto ng dalawa na ang lolo sa tuhod ni Miguel ay si Hector. Sa pagkakaalam na si Coco ay namamatay, si Hector ay maglalaho kung siya ay mamatay, dahil siya lamang ang nabubuhay na kamag-anak na naaalala pa rin siya, dahil sinabi rin niya kay Miguel na sinulat niya ang kantang Remember Me Not for the World, but for Coco. Sa tulong ni Pepita at Dante, lumabas na isang spirit guide, nahanap sila ni Imelda at ng iba pang patay na si Riverez. Bagamat ipinaliwanag ni Miguel ang mga pangyayari sa pagkamatay ni Hector, hindi pa rin siya patatawarin ni Imelda ngunit pumayag siyang tumulong sa pagliligtas kay Hector. Upang makuha ang larawan ni Hector mula kay Ernesto, pinasok nila ang kanyang konsyerto sa tulong ni Frida. Nabigo ang plano ng makilala sila ni Ernesto, nakuha ni Imelda ang larawan at napadpad siya sa entablado, kasama si Ernesto sa stage ay pilit na kinukuha sa kanya ang larawan, hanggang umabot sila sa likod ng entablado. Ngunit nalantad si Ernesto sa kanyang mga tagahanga bilang isang manloloko, magnanakaw, taksil, at mamamatay tao, nang ang pamilya ay lihim na nag-broadcast ng kanyang tunay na kulay at inihagis si Miguel sa ere, ngunit nailigtas siya ni Pepita. Si Pepita ay patungo sa entablado at siya inihagis, tumama siya sa isang kampana mula sa isang kampanilya, na umaalingawngaw sa kanyang unang pagkamatay. Sa pagsikat ng araw, nagsimulang mawala si Hector. Para mailigtas siya, binasbasan ni Imelda si Miguel ng walang kondisyon. Pagkabalik ay agad sumugod siya sa tabi ni Coco. Matapos mabigaong tulungan si Mama Coco na maalala, isang lumuluhan na Miguel ang inaliw ni Luisa at Enrique, na nagpapalibang na magkasama sila ngayon. Gamit ang lumang gitara ni Hector, inaawit ni Miguel ang Remember Me, isang kantang kinakanta ni Hector kay Coco noong bata pa siya, na pumukaw sa kanyang alaala at nagpapasigla sa kanya. Kinuha niya mula sa isang bundle ng mga memento ang nawawalang bahagi ng larawan mula sa ofrenda, na may mukha ni Hector.
Sa suporta ni Coco, ang pamilya ni Miguel ay nakipagkasundo sa kanya at tumatanggap ng musika sa kanilang sambahayan. Makalipas ang isang taon, ipinagmamalaki ni Miguel ang pamilya Rivera na nagtatampok ngayon kay Hector at isang larawan ng kamakailang namatay na si Coco sa kanyang bagong baby sister, na ipinangalan kay Coco. Dahil sa mga paghahayag ni Miguel tungkol kay Ernesto, siya ay hinatulan ng mundo ng mga buhay, na ngayon ay pinarangalan si Hector sa kanyang lugar at sa kanyang pamana. Sa Land of the Dead, muling nagkita sina Hector at Imelda kay Coco, pagkatapos ay tumawid sa tulay upang makita ang kanilang buhay na pamilya, kabilang si Miguel, na kumakanta at tumutugtog ng gitara kasama ang kanyang mga pinsan na naging music hero din para sa mga buhay at namatay na mga Rivera. Kung iyong nagustuhan ang pelikula ay pakiclick ang like button at mag-subscribe ka naman dyan upang suportahan ang aking channel. Maraming salamat po.